Hello po, magandang buhay. Thank you Lord sa blessings. Kain po tayo. Nine, twelve, alas nuwebe. Hapunan. <laughs> Late ng dinner namin guys. Pauwi lang. Kain po tayo. Ulam namin, sinigang na isda. Ulam namin kanina tanghalian na natira. Kain po. Shout out po sa lahat. Walang usap-usap. Gutom na, pagod pa.
Mina lang. Mina lang.
What is that?
Nothing.
You're always making pasaway. Kukulit. Kumain ng mga yan, kaya nga gugulo na lang. Kain po tayo. Di wala na si Tito Sotto ngayon. Oh, wala na nga oh. Ah. Wala na sa Bulaga. Paalam na kahapon eh. Ngayon ata sa eleksyon, tumatakbo na namang senador. Ingay ng aso. Kain po. What is that? Bye-bye na guys. Kain muna kami. Thanks for watching. Shout out po sa lahat. Good vibes lang po tayo. Love, love. Sobo. <laughs> Bye-bye po. Good night.
Good morning.